Dito tayo sa may gilid. Ayan.
Triumph calls upon me.
<clears throat> Wait lang ah. Tutusok tayo dito ng kulang sa ligo ah. Putra. Ala!
Mountains shake, part.
Putang ina ba't Mia? Oy, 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 oy. Oy, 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 oy. Hindi, ito si Mia. Bakit ikaw dito?
Be determined.
Ah, gusto niya magpatusok, pre. Gusto niya magpatusok. Alam ko na to. Alam ko na to. Ala, siya, siya pa nang bibisit sa akin. Alam ko na to. Alam ko na to. Igago, sayang. Dapat sinungkit ko na yun, no?
Chaos will
Igago, putang ina mo!
this realm.
Buisit na yan, kakail ko lang eh. Aba, siya pang matapang, oh. Ikaw pang matapang, ha? Maya ka sa akin.
Iron may break,
Maya ka talaga sa akin.
will.
Agay, putagis ka! Yawa, yawa nyo kabay! Oy, Ricky Castelo, Sharo si Prio di Ponggol. <clears throat> Ayan, ayan. Salamat, salamat. Thank you, thank you. Gago talaga, pre, no? Mahilig talaga magkan. Bibirada tong supot na to. Gamitin nga natin yung Great Dragon. Pisting yawa ka, ha?
Iron may break, but
Ay, gagong tapang talaga, oh. Aba! Gusto mo talaga. Gumugusto ka talaga. Huh. Gusto mo talaga matusok ng silong ko, Mia. Manda ka sa akin.
by the law of yin and yang.
Oh, nice. Ang ina mo ka.
Be determined.
Wait lang, wait lang.
Strong.
<clears throat> Dito tayo. Ingina mo ka. Ito, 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 pre. Wasakin natin yan, pre. <clears throat> Di na yan papunta dito, pre. Kasi pag pupunta yan dito, pre.
Heart.
Wala dito, pre, ha? Sayong-sayo na yan.
Okay.
Sabi sa'yo, eh. Sayong-sayo na yan, eh.
Invincible!
Ayun. Ay, nako. Wala ka ng last kill. Patay ka sa akin mamaya.
Coming. Wait for me.
Patay ka sa akin mamaya. Wala ka ng last kill.
With chi
Sigurado, susuputin kita pag lalabas ka dito. Ay, nang lumabas si Rob. Wala na, tower hug na yan. Putra, gisminip pa talaga, remake.
will not prevail. Triumph calls upon me!
Wait lang, pre, wait lang, pre. Ano to, remake ba to?
Mountains shake, oceans.
Gago, akala ko remake. Akala ko ay Angel Brigay, Dillion, Shara Ciprio, Di Punggol. Busy to si Kan, ano? Aka, hindi sila nagsurrender?
Request backup.
Hindi sila nagsurrender. At bakit?
Sweep the existence!
Enemy has been slain.
Be determined.
Namit niya na.
Strong will.
Ito, pre, oh. Sige, pre, slow mo, pre, slow mo, pre.
Abides by the law and yang.
Slow mo, pre, slow mo, pre. Oo, tragis na Mia to, ah. Ang kan eh, ang kulit eh, no?
Iron may break, will.
Oh, nasaan ka na, Mia?
Has been slain.
Ang ina mo, Mia ka, patay ka sa akin ngayon. Manda ka sa akin from the left to the right. <clears throat> Pupunta yan dito, pre.
Chaos will not prevail in this
Request backup.
Sa tower niya na, no?
world. Sweep the existence!
Nice one!
An enemy.
Good job!
We're ahead in gold.
O, lamang tayo, lamang tayo, pare. Oy, Lord, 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 Lord! Lapo-lapo! Lapo-lapo, lapo-lapo! Ito na. Pawasakin na natin to.
I hold my spear.
Mukhang itong item na bubuhin ko ngayon ay napakalakas.
Ally has been slain.
Wait lang, pre, wait lang, pre. Sige, pre.
An ally has slain the turtle.
Sweep the existence!
Ah, patay, patay! Ay, gago, nawala. Putang ina, may last kill pa pala yon.
Iron may break, but
Wait lang, wait lang, wait lang, wait lang, wait lang. Tara, pasok, pasok, pasok. Wala na yung last kill, pre.
Initiate retreat.
mountains shake, oceans part.
You destroyed a
Wait lang, wait lang. Ay, gago talaga. Pumapalag.
With chi, I hold my spear.
backup. You have slain an
Pumapalag.
Sweep the existence!
Eh, ikaw ko.
Ult is not ready.
Eh!
Prevail.
<laughs> Asa ka. Ay! Eh! <laughs> Ah, habol si pare, oh. Habol ka dyan, Lea Granger. Ha? Gusto mo mabirada sa birada ko? Patay ka sa akin ngayon. Ha? Gagamitan kita ng Drit Dragon na anim na spear. Tapos itutusok ko sa puwet mong yayop ka. Ha? Kaya manda ka sa akin, supot ka. Oy, Dodong Topper, shout out sa'yo, pre. Yung lagot-lagot to me.
Team destroyed.
Oh, wait lang ha. Kalma po, totoy lang, pre. Kalma po, totoy lang, pre.
Be determined.
Oh, sana, sana sila.
Strong will.
Ay, putang ina, nandito ka na naman.
Request backup.
Dito lang tayo sa gilid, pre. Gamitin natin ang anim na dragon. Anim na dragon na spear.
My spear abides
Siyempre, ikot-ikot lang tayo dito, pre. Ikot-ikot lang muna, pre. <coughs>
Killing spree.
Oh, tingnan nyo, tingnan nyo, oh. Grabe na, pre. Napakalakas na itong silong, pre.
strong.
Kung alam mo lang, oh, nandito pa rin, oh.
An enemy has been slain.
Oh. Naku, wag kang lalapit dito. Masisira buhay mo, sinasabi ko sa'yo.
With chains I
Pag lumapit ka sa akin, lalong-lalo na to, sa mid, oh. Masisira buhay nito.
An ally has slain the turtle.
sweep the existence!
Killing spree.
Diba? Sira ang buhay.
Team destroyed.
Sira ang buhay! Dalawa na, dalawa na. Kailangan ko ng... Kailangan ko ng kan. Anim na dragon. Ay, limang dragon.
On me!
Jokes, easy ka lang. Easy lang naman ako, ah. Ano bang problema? Wala namang problema, diba? Easy-easy nga ako, eh.
But never
May problema ba? Wala namang problema, diba?
Our turret has been destroyed.
Ginagamit ko lang yung dragon. Oh. The dragon I use.
shake oceans part.
<clears throat> Oh, di ba? Oh. Ayan na, ayan na. Pasok, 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 pasok.
Not prevail in this realm.
Baho itlog, ah. Uubusin ko na ba? Uubusin ko na ba? Uubusin ko na ba? Uubusin ko na ba?
My spear abides by the law of yin and yang.
Oh, wait lang. Pupunta ako sa taas. Pupunta ako sa taas. Ayun, oh.
Sweep the existence!
Putang ina, bilis naman nun. Nandun agad, eh, no? <clears throat>
Will not prevail in this realm.
Sobrang bilis ni pare, men. Grabe si Mia. Takot na takot na sa tusok ko kanina. Gusto niya magpatusok. Ngayon ayaw niya na magpatusok.
Killing spree.
Ano ba talaga, Mia? Ah, banatan mo nga, pre.
Spear abides by the law of
Tusok. Ang da, ang lalambot pala, oh. Pana, pre, pana, pre, pana, pre. Pataka, pana, pre. Pre, pataka, pana, pre. Dun, oh, sa baba, oh. Tanga-tanga naman nito.
Gather up the Lord.
sweep the existence! Iron may break, but never my will.
Putang ina. Ay, putang ina. Ako pa talaga binabanatan.
Be determined and strong-willed.
Balik ako sa taas, balik ako sa taas. Bisit! <clears throat>
Your team destroyed a turret.
Ala, patay kang bata ka.
Sweep the existence!
Mega
Di mo ako kaya, pre. Ah! Pasok, pasok, pasok!
killing.
Sige! Bahala kayo dyan! Ito na, putang ina, may magsas... Limang dra... Limang dragon na to! Limang dragon na to, pre! Ubusin ko kaya to, men. Pulbos to lahat sa akin, eh. Oh, di ba?
Mountains shake, oceans part.
You destroyed a turret.
Eh! <laughs> Asa ba kayo, mga ulol?
Be determined.
Kulang pa mo sa ligoy.
Strong will.
Oh, di ba? Mabubuo ka ng special item niya. Di ba? Wala ka simple makan, pre. Silong, pre. Huwag niyo pahirapan sarili niyo, pre.
Prevail in this realm.
Kasi ako, pre, napakalakas ko magsilong. Noon pang panahon ng aking kalakas, lakas sa buong planeta. Ah, di ba? Nung bata pa ako, malakas na ako magsilong. Hanggang ngayon, bata pa rin ako. Mukha pa nga akong teenager eh. Mas gwapo pa nga ako sa'yo eh. Ilang taon ka na? seventeen years old?
My
Pero yung mukha ko, pre, mas gwapo pa sa'yo, pre. Mas bata pa ako sa'yo, pre. Alam mo ba, edad ko, fifty na ako. fifty na ako, pero yung kan ko, yung, yung mukha ko, para akong kan, sixteen years old.
triumph calls upon me.
An enemy has been slain.
O, di ba? Ganun ako kalakas. O, sabi sa inyo eh. Sabi sa inyo eh.
She, I hold my
Ganit, ganito lang pala yung item na nararapat sa atin eh, no? Ganito lang pala na item na nararapat sa atin eh. Pangmalakasan na item eh, no?
mountains shake, part.
Kasi kung wala tayong item na... Kasi kung, kasi kung wala tayong item na ganito, pre, lugi tayo, pre. Tulad niya Mia na yan, oh. Anong ginagawa? Last killan mo si Mia, pre. Last kill, pre. Last kill, pre. Last kill, pre. Para hindi mag makapag-T P. Ayun, oh. Patay, oh. Oh, anong ginagawa mo ngayon? Saan ka napupulutin, oh?
The existence!
Saan ka napupulutin? Uy, dun sa kabila, bubo nyo. Putang ina, nandito, oh.
Iron Man, but
Tanga! Naisang kayo ng isang Mia na supot! Ang bobo nyo! Tang tatanga nyo, mga siraulo! Gago na mga kasama, nautakan sila ng Mia na supot.
shake
Kita nyo yun? Kita nyo yun, pre? Nautukan sila ng Mia na supot. Oh, putragis, napakatindi na talaga ng itemization natin ngayon.
not prevail in
Namula. Namula-mula.
Iron may break, but never
Namula-mula! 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 Namula-mula!
resistance.
Namula-mula! Namula-mula!
Fear.
Namula-mula! Mula-mula! Ang bango-bango! Ang bango-bango! Ang bango-bango ng bulaklak! Ang bango-bango! Ang bango-bango! Ang bango-bango ng bulaklak! Ang bango-bango! Ang bango-bango! Bango-bango! Bang-bango! Bango! Putang ina mo! Back, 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 back! Unstoppable na ako, pre.
Down. Enemy double kill.
Putang ina, naubos pala kasama ko. <laughs> Wala. Full mid yata nila, pre. Naubos kasama natin, pre.
Fear abides by the law of yin and yang.
Ay, nako. Habol pa kayo. Alay, nahabol ako, oh.
Triumph calls upon me.
Hinahabol ako, eh. Tangina nyo, ah. Kala niyo siguro mahabol niyo ako ng basta-basta, no? Alam niyo kasi, <clears throat> naka-dragon na ako, eh.
My spear abides by the
Oh, mag-anim na dragon na to. Kunti na lang. Oh, kita niyo yan? Five dragon spear na ako, pre.
and strong.
Ibig sabihin, kumplito na ako. Di ba si Taguro meron siyang sinatawag na isang dang persinto? Ito na yon. Isang dang imper- impersonto. Ha?
Mountain shake, ocean.
Lang. Tingnan mabuti ang isang dang persinto ko. Tulad nito, patay itong dalawa na to.
Enemy has been slain.
Sweep the existence!
Oh, kita mo yan? Agay, putang ina, ang sakit! Oh, kita mo yan? Isang daang persinto na ako!
I hold my spear.
Ha? Isang daang presinto na ako, pre. Kaya lagot kayo sa akin ngayon. Sa isang daang presinto ko.
Retreat from the Lord!
Ay, okay, putang ina, sakit. Sakit, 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 sakit.
Chaos will not prevail.
O, Tragismin, napakalakas pala nito eh, no? Itong item na to eh, no? O, tara, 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 tara. Pre, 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 yung kana, yung Lord ah, yung Lord ah, ingat kayo ah.
Iron may break, but never my will.
Nasa gilid, agaw. Hindi inagaw, hindi nangagaw!
Slain Lord.
Dahil hindi nangagaw, tayo ay magbibigay ng paubaya. Clarence Bistal, Shara Sipri. <clears throat> Ba't ang baba pa rin ng damage ko, putang ina min. Grabe na yung kan ko, yun pa rin yung critical. Tara na, tara na.
Will not prevail in this realm.
Oy, shoutout sa inyo mga diponggol ha. Mga kilala pala tayo dito mga supot na to eh, no? O tara na, tara na. Tapusin na namin. Pasabits nga kaysa lang. <laughs> Ay, putang ina. Gago, hindi sila nagdidipo, tatanga. <laughs> Hinahaya lang nila mawasak yung tore mo, ta.
Victory!
Ay, gago. Mga kulang sa ligo tong kalaban na to, ah. <laughs> Agay. Hinahaya mag-dep. Wala, hinayaan lang nila mawasak yung tore nila. Dapat mga ganun na sitwasyon, sacrifice na yun eh, no? Di ba? Hindi mo naman kailangan mabuhay doon kasi mama, matatapos na yung laro. <laughs> Hindi pa nila ginawa yung lahat.